Isa na namang OPM legend at music icon ang tatalakayin natin na nagsimulang sumikat noong dekada 70 na isa sa naging haligi ng Pinoy novelty song na magpahanggang ngayon ay kapag naririnig mo ang mga kanta niya ay mapapabalik tanaw ka sa nakaraan. At siguradong pati ang lolo at lola ay ikukwento nila ang mga panahon ng kanilang kabataan habang pinakikinggan ang magandang awitin gaya ng Pitong Gatang,
Sa Pitong Gatang, sa tabi ng ungguyan.
Mani,
Ale, ale, ang manimoy kay sarap.
Gloria Gloria La Bandera,
Gloria la bandera, Gloria, Gloria.
Kawawang Cowboy,
Ang kawawang cowboy.
Turistang Bilmoko at marami pang iba.
Mo kunyon, bil mo kunyan, ha? Sa
Halika mga idol at kilalanin natin si Fred Panopio. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na din ang notification bell upang updated ka sa mga video na gaya nito. Si Alfredo Panopio o mas kilala bilang Fred Panopio ay isinilang noong February 2, 1939 sa bayan ng Nueva Ecija. Siya ay lumaking mahilig sa musika at nangarap na maging sikat na singer at aktor. Siya ay lumaking mabuting bata, masiyahin, talentado at may takot sa Diyos. Ayon nga sa kanyang mga magulang ay wala siyang hahanapin pa sa kanilang anak. Sa edad na 21 ay nadiskubre siya ng isang recording company at sa di kalaunan ay madaming Pilipino ang kanyang naging tagahanga dahil sa kanyang mga awitin tulad ng Pitong Gatang.
Sa Pitong Gatang, sa tabi ng ungguyan.
Na single ng kanyang unang album na Nalulumbay Ako na inilabas noong 1959. Dahil dito, umalingawngaw at naging mabenta ang mga kanta ni Fred Panopio. Nakapaglabas pa siya ng mga album gaya ng Hinaing ng Puso, Mga Awit ng Pag-ibig ni Fred Panopio, Pagpatak ng Ulan at madami pa. At ilan pa sa kanyang mga pinasikat na kanta gaya ng Mani, Gloria Gloria La Bandera, Kawawang Cowboy, Turistang Bilmoko. At dahil sa kanyang kasikatan noong 1960 ay naging kaliwat kanan ang mga proyekto na inalok sa kanya gaya ng pagpasok sa mundo ng pag-aartista. At kaagad naman niya itong tinanggap ang mga role sa mga pelikulang sumikat noong panahon na iyon gaya ng Lintik Lang ang Walang Ganti, The Three Musketeers, Teenage Crush at noong 1961 naman ay ang Mr. X, Divina, Diyosa ng Apoy, Tatlong Baraha, Lahing Texas, At noong 1962, Hugo the Sidewalk Vendor at napakadami pang iba. Dahil sa mga pinamalas na galing ni Fred Panopio, maraming mga batikang sikat na artista ang kanyang nakasama sa trabaho, kagaya na lang ni Max Alvarado sa pelikulang Baldo is Coming noong 1971. At noong 1981, nakasama niya si Panchito sa pelikulang Pamboy. At nakasama din niya si Sharon Cuneta, Edu Manzano, Jaclyn Jose, Herbert Bautista, marami pang iba sa pelikulang Jack and Jill noong 1984. Nakasama din niya si Robin Padilla, Judy Ann Santos sa pelikulang Manila Boy noong 1993. Mapa-comedy man o aksyon, nakasama din siya sa mga pelikula ni FPJ at Jess Lapid. Lumabas siya sa halos 39 na iba't ibang klase ng pelikula. Mas nakilala si Fred Panopio sa kakaiba niyang style na Yodelay novelty song noong 1970s na mas naging sikat at tumatak sa musikang Pilipino. At ang isa nga dito na ginamit na theme song sa sikat na pelikulang Dito sa Pitong Gatang na pinangungunahan ng batikang aktor na si Fernando Poe Jr. noong 1992. Kasama na din ang Markado noong 1960 na pinagbibidahan ni Fernando Poe Jr. at Tatlong Baraha na pinagbibidahan din nila Ray Lapid, Lito Lapid at Efren Lapid noong 1981. At noong 1982, ginamit din na theme song sa pelikulang Alamat ni Leon Guerrero na pinagbibidahan naman ni Lito Lapid. Dahil sa mabait at palakaibigan ni Fred Panopio, halos lahat ng nakasama niya sa proyekto ay nakasundo niya at naging malapit din niyang kaibigan ang namayapang si FPJ o The King simula pa noong dekada 70. At noong 1999, nakasama ni Fred Panopio ang Jukebox King na si Victor Wood na kapwa singer at nag-release ang dalawa ng album na tinawag na Certified Jukebox King dahil noong 1970s ay napakapopular nilang dalawa. Dahil sa ganda ng kanilang mga kanta ay madalas na maririnig sa mga local jukebox ang kanilang mga awitin. Noong mga panahong kasikatan ng dalawa ay magkasama din silang nagpe-perform sa Filipino ballad sa kanilang kantang Buhay Sintonado. Magkasama din silang nag-duet sa awiting Salamat Sa'yo at dahil dito ay napasama din siya sa mga OPM legends ng musikang Pilipino. Di naglaon, naging aktibo din si Fred Panopio sa entertainment scene hanggang sa 2004 At pagkatapos noon ay pansamantala muna siyang nagpahinga upang makapiling ang kanyang buong pamilya. At pagkalipas ng ilang taon na pamamahinga taong 2009 ay inimbitahan ni Willie Revillame sa kanyang noontime show na Wowowee bilang isang espesyal na panauhin na kung saan ay tinawag at hinirang siya ni Willie bilang isang living legend at isang pagbibigay pugay sa kanyang mga naiambag sa industriyang Pilipino na talagang nagpasaya at nagbigay ng aliw sa ating mga kababayan dahil sa kabuuan ay nakapag-release siya ng kulang 150 na kanta at 17 studio album, hindi kasama ang mga plaka at ang kanyang mga compilation album. Pagkatapos nito ay bihira na ding lumabas ng telebisyon si Fred Panopio dahil sa edad nito at madami na ding nararamdaman sa kanyang katawan. Di inaasahang pangyayari at isang malungkot na balita noong April 22, 2010, si Fred Panopio ay pumanaw sa edad na 71, bunsod ng sakit na cirrhosis of the liver at atake sa puso. Pero ayon sa kanyang asawa na si Lolita, noong mga oras na nag-aagaw buhay si Fred, ay nagsubmit ng mga kataga na "I love you anak," na isang nakakalungkot na tagpo para sa isang ama na iiwan ang kanyang mga mahal sa buhay. At si Fred Panopio ay pumanaw sa edad na 71 at ang kanyang labi ay inilagak sa Green Park, Pasig. At siya ay hinimlay sa Manila Memorial Park sa Sucat, Parañaque, Metro Manila. Hindi malilimutan ang kinagiliwan ng maraming Pilipino dahil sa kanyang nakakaaliw na boses, nakakalungkot mang isipin na magsisilbing alaala ang kanyang mga gandang nagawa sa industriya ng pelikula at musikang Pilipino. Ang buhay ay parang gulong. Minsan nasa taas, minsan nasa baba, hindi araw-araw ay masaya at ang landas patungo sa iyong patutunguhan ay hindi kailanman isang tuwid na linya. Kaya bago ka pa makarating ay siguradong marami ka pang pagdadaanan dahil iyon ay sinusubok sa pang-araw-araw na buhay na may mga hindi inaasahang problema. Kaya maihahalin tulad natin ang buhay na parang isang nagbibisikleta na para mapanatili ang iyong balanse ay dapat kang magpatuloy sa pagpadyak.